Ayan guys, at magbablog naman tayo ng uh, pagbabawas ng pinto dahil tayo ay magta-tiles bukas. Ayan. Lagyan muna natin ng marking bago natin siya i-cutting gamit ang cutting disc. Ayan. Okay. Anuin lang natin. Kailangan pag-isipan mo mabuti kung gaano, paano mabawasan yan. Kasi baka mapasobra. <laughs> Kailangan sukat na sukat dun sa lagay mong tiles yung iyong itatabas dyan. Yan. At nagbawas lang tayo dito ng three centimeters. Yan. Katingin na natin. Baka katingin pa ng iba. Kailangan nakasalamin tayo para tayo ay hindi matalsikan sa mata. Yan. Kailangan lang natin na mag-ingat. At baka tayo ay maaksidente dito. Kaya hindi tayo nag-ingat. Baka kulang pa yung sweldo natin baga tayo ay na-aksidente. Kaya kailangan mag-ingat. Yan. At medyo ano yung ating ano sa araw, yung ating uh, camera. Hindi na tayong uh, taga-camera. Nakalagay lang yan sa sahig. Yan.
Ganyan lang guys. Uh, mute natin yung ano, maingay masyado yung grinder. Kaya nag-mute tayo niyan. Tapos uh, nag-voice over na lang tayo. At maingay masyado yan. Walang maintindihan yan guys pag uh, tayo'y nagsalita. Napakaingay ng grinder. Ayan. At maya maya tayo mag-shoutout sa ating mga kaibigan dyan. Halaan na lang natin kung sino maisip natin. Shoutout tayo mamaya pagka tayo may kinuhang uh, gamit. Kasi minsan ay may kukunin tayong gamit doon sa kabila. Uh, sa kabila kasi yung mga stock natin. Ayan. At mamaya ay pahiga ang gagawin natin pag-welding dito. <laughs> Pahiga, sabay tulog. Ayan. Okay. Medyo hindi na natin susundan ang pagkakat nito. At matatalsikan din yung ating uh, camera pagka masyado natin nilapit. Natalsikan ng bagay yan. Sira ang ating cellphone pagka natalsikan ng baka. Ayan. Nakakatin na natin. At masyadong mainit dito sa ating uh, pwesto. Kailangan natin ng mag-electric fan. Sindihan muna natin. Mm-hmm. Ayan guys. At nasindihan na natin yung electric fan. Ayan. At Isinara. At kumuha ng pahingahan. Ganyan ang tamang ano, pagtatrabaho. Ganyan. At parang uh, fireworks ng bagong taon. Okay. Ganyan. At kukuha muna tayo ng bala. At medyo nabiyak yung ating uh, cutting dish. Ayan, uh, shout out sa ating mga friend dyan sa Y T. Unang-una kay Inting Butingting, Brokoys, kay Jader Winding, kay White Perry, A J M Vlog, Mix Vlog yan. Shout out bro. Kay Nel Vlog. Yan, si Nel Vlog ang nadadaan ko dyan, si Wild Boys. Mga ginagamit ko. Dahil minsan hindi ko makayang pagsabay-sabayin. Ayan. Tapos, yung ating iba pang ano, si Kyle Castro, the Drummer Boy. Yan. Kay Kaya Ray. Kaya Ray Vlog. Or Nonoy, Nonoy Ray Vlog. Yan, mayroon din siyang Nonoy Ray Vlog, si Kaya Ray. At kay Danedge, yan, si Danedge na taga Batangas. Shout out bro. Mm. Kay Machki. Yan, kay Machi. Ah, isa rin magaling din na magbutingting.
Yan. At marami pa tayong friend. Yan, si Naldo Ramos. Friend natin yan. Ah, hiling magkakanta. <laughs> Hiling magkakanta. Yan. May vlog. Yan. Shout out kay Lucy Warren World. Yan. Shout out dyan kay Lucy Warren World. Yan. At natagal-tagal tayo naghanap ng pamalit na bala. Naubos na yata. <laughs> Naubos na ang bala natin. Pero nagpabili tayo. Nagpabili tayo ng mga bagong bala. Ayan. At medyo natagalan tayo sa pagkuha ng bala. Yan, kay Horseshoe T V. Shout out dyan. At ito, dumating na ang kagwang. Yan. At pupwesto na ulit tayo. Pwesto. Yan, malapit nang maputol yan. Uh, mas matagal lang ang pagputol niyan kaysa sa paggawa. At kaya na ay dudugtong na natin, sandali lang dahil bago yung dudugtong natin yan, hindi natin ibabalik itong uh, tinanggal natin dito dahil ito ay may kalawang na. Dapat kasi dito ay ang pintura ay nakamasilya na may na gamit ay kon epoxy paint. Ay, hindi naman epoxy paint ang ginamit dito. Ang ginamit dito ay uh, red oxide, kaya nag-absorb din ng tubig. Dapat mga ganitong nauulanan, uh, epoxy. Epoxy paint dapat dito at nakapinis ng maayos para hindi siya uh, ano ng tubig. Nag-absorb ng tubig yung mga ganitong pintura, mga red oxide na to. Hindi ito maganda.
Ayan. At tayo ay nagkakat na naman dyan. Ayan. Hindi na masyado makita. At medyo naharangan na natin. Na, hindi naman yan, parehas lang sa kanina. Kinakat pa rin. Ayan. Cut lang natin yan. Hanggang sa maputol natin. Mas mahirap ang magputol kaysa magkabit nito. Dahil uh, dapat dito yung mga special tools na talaga, hindi yung ganitong cutting disc. Dapat dito ay lagaring <laughs> ano na eh. Para tumatagos hanggang kabila. Kailangan pang umikot kasi pagka cutting disc. Yan. At medyo medyo malapit na to. Yan, at tayo ay kailangan natin isipin po natin kung saan natin unang bibirahin. Kailangan ito ay step by step din kung paano mo siya puputulin. Dahil mahirap talaga magsuot ng cutting disc sa mga ganitong uh, medyo alanganin ng tayo. Yan. Kailangan unahin natin yung mga loob para yung gilid, pag kinatin na natin tuluyan yung gilid, nabagsak na lang siya. Hindi nga tulad nung unahin mo muna yung gilid, <laughs> baka maipit pa yung iyong cutting disc.
Pag nauna natin yung gilid, tapos gitna. Yan, gitna muna natin. Kinat dyan, kaya yan, kita nyo yung may drone siyang kawang. May nakaawang na. Mas matagal pa ang mag-cutting kaysa sa mag-welding. At makikita nyo yan, sandali ko lang yan ikabit. <laughs> Kaysa sa pagbaklas. Kailangan talagang maingat pagbabaklas at baka tayo ay maipitan ng talim at tumalsik sa atin. Yan ang kailangan ingatan natin, yung maipitan ng talim. Hanggang sa mabiyak yan pag naipit. Yan, yan ay lagi kong pinapaalala na mag-ingat. Yan, experience na natin lahat yan. Mga ganito. Yan, tinatanggal na lang natin yung barrel bolt dito na pababa. Double barrel bolt kasi yung nakalagay dito. Abay, mamaya ipalo-palo na lang yan para matanggal. Yan. At yan na. Medyo naputulan natin yung sa barrel bolt. Yan, so hindi natin na shoutout dyan. Uh, pasensya na, tayo ay sumingit lang ng konti. Yan. At naalog-alog na natin yan. Medyo ayan guys. At May dumating. Yan. Yan lang. At uh, may tinatanong lang yung dumating na yon. Yung kagwang na yon. Yan. Ah, tinatanggal natin body bolt. Nabarag na natin yan. Matatanggal na yan. Kaunting tiyaga lang. At yan ay tanggal natin yan. Yan. Pinilipit natin at natanggal na. Ay balibag. Yan. At yan ay titira na natin ng finishing touch. <laughs> Finishing touch na. Yan na. Tingnan natin kung may matatanggal na dito. Tayo ay na-allergy na naman. Dahil malikabok din yung ganitong mga pag-grind. Mahina tayo sa alikabok na. Yan. six thirty-four P M Hmm, tayo ay nag-overtime dyan. Dahil tayo ay nag-layout pa ng ating uh, uh, ano, nag-ano pa tayo, nag gamit pa tayong level hose para tayo ay may marking na bukas. Hindi na natin pinakita yon. Yan. Uh, ginamitan na natin ng kalso yan.
Yan. White. Yan. At namali tayo ng ating grout na binabili. <laughs> Pala nagpalit sila ng kulay. Akala ko ay brown yung kanilang tiles. Yung pala ay white na nandun nakita ko. Mali. Okay lang yan. Yan at uh, sobrang alikabok. Yan. Uh, ito ay medyo subukan na natin kung matatanggal na. Yan. Medyo konti-konti na lang to. Uh, sigurado yung madadali na to. Na kabuhok na lang yung mga nakadugtong dito. Iba dito ay susubukan na lang natin na um, baluin. Yan, nakikita niyo yung ano, butas na. Sira na siya. <laughs> Sira. Ganyan ang pagsira. <laughs> Ayan. Okay. Dahan-dahan lang natin siya. At baka umipit yung ating cutting. Ayan.
At, ayan. Tatanggalan natin at iwiwildi natin. Hindi natin pinakita yung pagtanggal. Pinipilipit-pilipit lang yan. At dito na tayo. Hihiga na tayo dito. <laughs> Higa na. Pahiga na style dito. Ayan. Ganyan lang yan. Gamitan lang natin ng mga pangalso yan. At hindi na natin binalik yung luma. Kumuha lang tayo ng bagong tubular. At marami naman tayong tubular. Ayan. Naglagyan na natin ng carpet yan. <laughs> Ayan. Mm. Ayan guys. Ganyan lang yan. Ngayon oh. Nagtamsak pa. Tapos na daw. Pero papakita pa rin natin yung yari natin dyan. Yan oh. Tapos na oh. Very easy oh. Yan oh, yung front view niya. Thanks guys for watching. Yan. Okay na.